Ano bang bigas yung Masagana 99.9? Masagana 99.
Ibig sabihin, yung masagana natin ng panahon ni Marcos yun, tatay niya. Eh, yung mga agriculture nung araw, nag-ano sila ng mga breeding ng mga bigas, ng punla.
Oh.
Pinapadami nila.
Kumbaga, ano yung libre?
Oo.
Libreng ibinibigay sa mga magsasaka.
Oo. Tapos, oo. Di, ano muna yon. Oh, kunyari, isang kilo, padadamihin nila yung breed na yon. Tapos yun ang naitatanim.
Ah, kumbaga puhunan.
Oo. Ito na akong huli dito yan.
Tapos mura lang nilang bebenta, ganun.
Oo. At saka,
Anong mga palay? Anong mga palay masasarap na bigas?
nung araw, C4, Intan, Wagwag. Oh, yan ang mga sikat.
Wala pa yung mga dinorado, ganyan.
R36. Ah, yung dinurado, ang dinurado, ang tinatanim yan nung araw doon sa upland. Alam mo yung upland?
Ah.